So sabi niya pa, accountability, transparency, at saka the way she carries herself daw. Look who's talking. Bakit ikaw, te? May accountability ka ba? Di ba tinatanggi mo na convicted ka for child abuse or endangering minors, di ba? So nasaan ang accountability mo? Sige nga, transparency ba ka mo? Sige nga, ipakita mo ang sarili mong MOOE or maintenance and other operating expenses mo. Di ba lahat ng mga kongresista umaabot sa 14 to 18 million ang budget nyo kada taon, di ba? May public disclosure ka ba sa paggasta mo ng pondo mo, te? Sige nga. You are talking about transparency pero wala kayong detalyadong public report kung ilan ang staff or empleyado nyo. Paano nyo ginagastos ang office funds nyo? At saan napupunta ang representative funds ng ACT or ACT? Sige nga. Saka pwede ba magsalita ka about transparency kung may legislative push ka for mandatory online publication ng gastos ng lahat ng opisina ng Kongreso?
Tama.
At reform bills para gawing transparent ang party list operation. Di ba? Eh kaso wala naman eh. Putya, kung talagang advokasya mo ang transparency, dapat may ganyan kang legislative initiative for transparency reform. Hindi yung panay ka lang pa press conference laban sa kalaban mo sa politika, bugok. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So bago ang lahat, maraming maraming salamat din po ulit sa nag-super thanks po sa last video ko na si Bayan ko, J4G. Maraming maraming salamat po idol sa 4.99 pound. Napakalaking tulong po yan sa aming mga content creator. Dahil hindi naman po kami katulad ng Big Five, Big Five na binabayaran buwan-buwan ng Bangag Administration para magpakalat ng mga fake news para siraan ang mga Dutertes, di ba? At syempre guys, tapos na po ang trabaho ko in the past few months. Kaya naman full-time vlogging na po talaga ang inyong lingkod. Kaya naman po, isa po ang monetization sa main source of income ko po ngayon mga idols. Kaya naman I really really appreciate this donation po. Again, maraming maraming salamat po talaga. At guys, kung pwede lang po sana akong humiling sa inyo na pag nakita nyo po na informative ang aking mga content, eh pakishare na lang po sa FB, sa Twitter, or any social media platforms para kumalat at para po marami ang makapanood. At syempre po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking mga video. Dahil po sa inyo, may monthly income po ako. Di man kalakihan, pero okay lang yan. As long as meron, okay na po sa akin yon. At least, di ko po binenta ang kaluluwa ko kay Bangag para pagtakpan ang mga kapalpakan at incompetence niya. Di gaya ng Big Five na fake news dealer, di ba?
Actually mga idols, muntik na nilang makuha ang team namin noong bago mag-election 2022. Milyon ang ibabayad nila sa mga vloggers noon. Paingayin lang daw ang pangalan ni Bangag. Nagtataka ako ng mga oras na yun, ba't kailangan pa nilang paingayin ang pangalan ni Bangag? Eh maingay naman na siya noon, di ba? But it turns out na mas maganda siguro na mas maingay. Pati yung mga Duterte supporters siguro gusto nilang magkalat din kami ng mga video na pinupuri namin siya. Eh simulat sapul naman wala namang kapuri-puri sa kanya. Ano ba kasing nagawa niya bago siya maging presidente? Di ba mga idols? Simple question lang yun eh, di ba? Eh kaso ng mga oras na yun mga idol, pinapatakbo ni PRRD si Kuya Bong Go, di ba? So nag-say no po kami sa kanila because of our loyalty kay PRRD and Kuya Bong Go. Pero kung sakaling nakuha kami niyan at nakita namin ang kapalpakan niyan at incompetence niyan ngayon, putya umalis kami malamang sa poder nila kahit na siguradong may monthly income kami dyan. Putya, di namin ibebenta ang sarili namin sa ganyang klaseng presidente na incompetent na nga, palpak pa. Di ba? Di gaya ng ginagawa ng mga troll farms nila na sila-sila na lamang ang natitirang supporter ni PBBM na amo nila. Di ba? Nakakahiya mga idol. At kung nagkataong nakuha ang team namin yan, ni Bangag, malamang pagkatapos naming umalis sa poder nila, saka lang nila kukunin itong mga kulugo na to. Gaya ni Sangkay Bangkay, ni Cash Jarrett, at yung tatlong bano na kasama nila sa Big Five, no? At syempre guys, just like what VP Sara did. 'Di ba? Nung nakita niyang laganap na ang korupsyon, eh putya umalis siya sa alyansa ng mga kurakot sa gobyerno, di ba? Well, nasa panig tayo ng katarungan at katotohanan ngayon. Kaya kahit kailan, hinding-hindi po natin sila sasang-ayunan. Diba mga idols? So guys, panawagan po sa mga kababayan natin dyan na may gininto ang puso na baka po pwedeng matulungan po natin si Shelani L. Mindog, 13 years old, na may sakit na leukemia cancer sa dugo. So humihingi po ng tulong ang kanyang kapatid para po makabili ng gamot na galing pa daw po ng Davao mga idol. Taga Maitum, Sarangani Province daw po sila, habang nakakonfine daw po si Shelani sa Soccsksargen Hospital ng General Santos City. Na may matulungan po natin sila mga idols. So sa may mga gininto ang puso dyan, rekta nyo na lang pong ipaabot ang tulong nyo kay Shelani sa GCash po ng kapatid niya na si Ma'am Felipa sa GCash number na 0946-450-4831. Na may matulungan po natin si Sheila mga idols. At oo nga pala mga idols, bago magkalimutan, dahil ito na po ngayon ang main source of income ko, eh panawagan ko po sa mga ka-DDS natin dyan na may mga events or may mga business na gustong magpa-advertise sa mga video ko, i-PM nyo lang po ako sa Mr. Riyoh 2.0 or i-add nyo po yung personal account ko na Mr. Riyoh.
Usap po tayo doon. And I will give you an offer na syempre in favor sa inyo. Okay ba mga idols? So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang bagong meaning ng acronym ng PBBM na Pilipinas Binenta Bawat Milyon. Eh kasi naman mga idols, milyon-milyon or bilyon-bilyon pa ang pwedeng ma-generate na revenues ng mga government-owned and controlled corporation na yon. Pero bakit pina-privatize ng bangag admin, di ba? Yun din yung malaking question ko talaga dito kay bangag mga idol eh. Alam nyo ba guys na mas mainam na government-owned ang basic commodities natin like rice, fruits, vegetable, chicken, pork, meats, kuryente, tubig, transportation at internet at kung ano-ano pa? Para ang gobyerno ang may control sa presyo ng mga goods and services na yan.
Tama.
Para syempre siguraduhin mga idol na ang presyo ng bilihin ay laging abot kaya ng lahat ng antas ng buhay ng mamamayan sa ating lipunan, di ba?
Tama.
Ika nga nila dapat as low as possible palagi ang mga presyo niyan, lalo pag government ang kumokontrol. Kasi pag nagmahal ang bilihin na yan na gobyerno ang may hawak, ibig sabihin planong samantalahin ng gobyerno ang mga kababayan natin. Di ba? Pero dahil private sector na nga ang may hawak ng karamihan ng mga basic commodities natin, ibig sabihin walang kontrol ang gobyerno sa presyo ng mga bilihin kahit na may SRP pa or suggested retail price mga idol. Karamihan sa mga yan hindi sumusunod. Kaya nga mas okay talaga na gobyerno ang may hawak ng mga basic commodities and services na yan. Parang yung panahon ni Marcos Sr. lang, di ba? Alam nyo guys, ito yung akala ko talaga na gagawin talaga ni Bangag eh. Kaso hindi pala. Kabaliktaran pala lahat ang gagawin niya. Malamang kung nabubuhay si Marcos Sr., malamang binatukan niya yung anak niya, no? Oy, bugok, anong ginagawa mo? <laughs> Hindi mo ko gayahin na ginoverment own lahat para nakokontrol ko. Diba? Kaso wala eh. Utak ipis yung anak eh. So yun po ang dahilan mga idol kaya mura pa ang mga presyo ng mga bilihin at serbisyo nung mga oras na yon kasi government control pa ang karamihan ng mga bilihin at serbisyo noon. Pero anong ginawa ni Korikong Aquino, di ba? Pinagbibenta niya ang mga government assets natin. Putya yung iba, pinamigay. Kaya nagsitaasan po ang presyo ng mga bilihin at serbisyo pagkatapos ni Marcos Sr. kasi wala na po silang kontrol sa mga presyo ng bilihin at ng mga serbisyo na yun. Kaya nga po ang isa po sa mga solusyon para bumaba ang presyo ng mga bilihin ay dapat labanan ng government-owned corporation ang private sector sa market para mahila pa ibaba ng government-owned corporation ang mataas na presyo ng mga bilihin na nagmumula sa private sector. Gets nyo?
So sana po ay meron kayong natutunan sa mga sinabi ko. O, bonus ko na yan sa gobyernong to, ha? Kaso wala na, too late na. Dahil imbis na mapakinabangan pa ng taong bayan ang kikitain dapat sa mga government-owned corporation na yon, wala na. Pinrivatize nyo na eh. Diba? So yan po ang importance ng government-owned and control corporation na isa-isa namang pinaprivatize ng Bangag Administration. Nag-rhyme lang po ako. Okay? So ngayon naman mga idols, eh meron din pong aso ang makakaliwang grupo na kahol ng kahol. Gaya nitong si convicted for child abuse na to, no? Ayon sa aso na to mga idol, para daw sa kanya, hindi raw po qualified si VP Sara Duterte na maging next president ng ating bansa. Teka nga Madam Doggy, ha? Di ba simple na naman ang requirements para maging Pangulo ng Pilipinas, di ba? Una, siya ay pinanganak bilang Pilipino. Pangalawa, isang rehistradong botante. Pangatlo, nakakabasa at nakakasulat. Pang-apat, 40 years old dapat sa araw ng halalan. At panglima, isang residente ng Pilipinas sa loob ng 10 taon bago ang halalan, di ba? So, yan lang naman po ang requirements, eh, di ba? Eh, lahat naman yan na kay VP Sara eh, di ba? Eh, anong pinagsasabi mong di siya qualified? Ha? Inamyendahan ba ng aso na to ang requirements na yan para sabihin niyang hindi qualified si VP Sara? Anong dinagdag mo? Ha? Siguro yung dapat may kasong child abuse, no? Saka dapat suportado ng teroristang NPA, no? Ganun ba yon? Eh di ikaw pala ang qualified, madam? Alam mo, madam, ha, real talk lang to ah. Pucha, kahit ikaw na lang ang tao sa mundong tingin mong qualified maging presidente, di na lang ako boboto. O kaya lalabanan na lang kita sa pagkapangulo. Baka sa akin pa lang di ka na manalo, oy. Kesa naman ng asong tulad niya na convicted for abuse at suportado ang mga teroristang NPA ang iboboto ng mga Pilipino, di ba? Wag na, oy. So sabi niya pa, accountability, transparency, at saka the way she carries herself daw. Look who's talking. Bakit ikaw, te? May accountability ka ba? Di ba tinatanggi mo na convicted ka for child abuse or endangering minors, di ba? So nasaan ang accountability mo? Sige nga, transparency ba ka mo? Sige nga, ipakita mo ang sarili mong MOOE or maintenance and other operating expenses mo. Di ba lahat ng mga kongresista umaabot sa 14 to 18 million ang budget nyo kada taon, di ba? May public disclosure ka ba sa paggasta mo ng pondo mo, te? Sige nga. You are talking about transparency pero wala kayong detalyadong public report kung ilan ang staff or empleyado nyo. Paano nyo ginagastos ang office funds nyo? At saan napupunta ang representative funds ng ACT or ACT? Sige nga. Oh.
Pucha, kung tutuligsain mo ang confidential funds ni VP Sara pero ikaw tahimik o walang detalyadong report kung paano mo nilulustay ang pondo nyo na nagmula sa kaban ng bayan, eh pucha, manahimik ka na lang, France. No? Look who's talking about transparency. Eh ikaw mismo wala ka nun. <laughs> Diba? So ano to? Ginagamit mo lang ba ang issue na to para i-undermine si VP Sara bilang bahagi ng oposisyon? Saka paano kung ipukol ang parehong issue sa mga kaalyado mo, gaya ng Makabayan Bloc? Kikilos ka rin ba para batikusin sila? Hindi, di ba? So kung prinsipyo ang pinapairal mo, bakit hindi mo tinutuligsa ang mga kaalyado mong may parehong problema sa audit o reporting, di ba? Fuck, hypocrite. Saka pwede ba magsalita ka about transparency kung may legislative push ka for mandatory online publication ng gastos ng lahat ng opisina ng Kongreso?
Tama.
At reform bills para gawing transparent ang party list operation. Di ba?
Tama.
Eh kaso wala naman eh. Putya, kung talagang advokasya mo ang transparency, dapat may ganyan kang legislative initiative for transparency reform. Hindi yung panay ka lang pa press conference laban sa kalaban mo sa politika, bugok. At saka ano pang sabi niya? And the way she carries herself daw? Putya. Ay sa issue na to, wala kaming masasabi dyan, te. Putya, kung sakasakali, nananapak yan na presidente. Nagmumura daw? Aba, gustong gusto ng mga Pilipino yan. Yung nagpapakatotoo, te. Gaya ng tatay niyang si former President Duterte. Kaysa naman pala yung mga hipokrito. Di ba?
Tama.
At sabi niya pa, di ba daw may tantrum daw sa public kaya hindi daw siya dapat ganon? Eh ang simpleng rebuttal ko lang naman sa aso na to, eh labas ka na dun, te.
Tama.
Buhay at agenda mo na lang ang atupagin mo, wag ang buhay ni VP Sara, ha? So bago ka kumuda, make sure na malinis ka, te. Ha? Kaso hindi rin eh, di ba? Malinis pa sa'yo ang tinutuligsa mo eh, no? Kaya manahimik ka na lang, female version ni Abante. Eh ano naman kayang masasabi ng mga netizen dito? Let's check it out, mga idol. Pili po tayo ng top 5 comments sa post ko na to. Let's go. Sabi po ni first commenter, mga idol, takot daw kasi si Castro na si VP Sara ang mapresidente kasi mabavanish daw ang grupo niya. Anya, gone with the wind. As in wala na daw. Nako, totoo po yan, idol. Pag naging presidente po talaga si VP Sara, ubos talaga yung mga basura na yan sa Kongreso, sa totoo lang. Kaya lahat ng effort nila binubuhos na po nila ngayon para lang sirain ang imahe ni VP Sara kasi magiging tinik sa lalamunan nila si VP Sara pag naging siyang presidente. Di ba? So sabi naman po ni second commenter, mga idol, France Castro, siya at siya ang aming iboboto, si Sara Duterte. Dahil mahal niya ang mga Pilipino at mahal niya ang kinabukasan ng bansang sinilangan ng mga mamamayang Pilipino. Kaya dapat daw nasa likod na si France ng rehas.
True, idol. Kaso di pa daw final ang kaso ng kulugo na yan. Kaya pagala-gala pa rin siya hanggang ngayon. Kaya pag nakita nyo yan si France, sabihan nyo na ang mga anak nyo na layuan siya. At baka ma-recruit niya na maging miyembro ng teroristang NPA ang mga anak nyo. Sabi naman po ni commenter number 3, eh ikaw daw ay lalong di ka raw pwede kasi kidnapper ka daw at recruiter pa ng kabataan para daw dalhin sa bundok. May kaso ka nga daw at guilty ang hatol sa'yo, Castro. Mahiya ka daw sa balat mo. <laughs> Oo nga naman, idol, no? Convicted for child abuse yan. Kaya nga dapat nakakulong yan eh. Pero di pa naman daw final ang kaso niya. Pero may verdict na yun, no? Ang gulo eh, no? Sabi naman po ni commenter number 4, di daw qualified para sa kanilang mga rebelde. Di daw ho ba? Magpagamot ka na raw, Lola Castro. Mukhang iba na daw ang takbo ng pag-iisip niya. Ay nako idol, sinabi mo pa. May saltik nga ata sa utak niyang si France Castro eh. Kaya kung ano-ano mga pinagsasabihin, no? At ang sabi naman po ni commenter number 5, eh ikaw nga daw di ka bagay dyan sa posisyon mo kay convicted ka na. Bakit nandiyan ka pa? Ang kapal daw ng mukha mo, te. Ay nako, kung sa pakapalan lang ng mukha, numero 1 yung aso na yan. Nakahol ng kahol. Akala mo naman relevant ang mga komento at mga statement niya, eh, no? Kaya nga manahimik ka na lang. Kasi ikaw mismo, hindi ka rin naman qualified sa posisyon mo as congresswoman kasi basura ka, te. Okay? Sa kala mo, Castro, you will be remembered in the history as a barking dog of House of Representatives. Just like Dog Abante. At dahil doon, ikakahiya ka ng mga kapamilya mo na kapamilya ka nila, te. So ngayon pa lang masasabi ko na lang sa'yo ay kawawa ka naman.
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.